Orasyon para gumaling ang tuhod o binti. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak at ng Diyos Espiritu Santo, aking idinudulog ang aking tuhod o binti na may sakit. Kagalingan at lakas ang aking hinihingi. Gaya ng pagpagaling ni Kristo sa mga may kapansanan, ako rin ay kanyang hihipuin at pagagalingin. Anumang sakit, pamamaga o kahinaan ay maglaho at palitan ng tibay, lakas at kaginhawaan sa kapangyarihan ng banal na pangalan ni Jesus. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin, o di kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Cordum Esdium Espiritu, Cordum Esdium Espiritu, Cordum Esdium Espiritu. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa mawala na ang sakit ng tuhod o binti mo. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.